So, ang tawag nito ay intermediate switch or 4-way switch. Hello mga ka-BCmind. So may nag-comment sa ating nakaraang video tungkol sa 3-way switch. So ang sabi niya, paano daw gawin kapag tatlong location. Halimbawa, may ground floor, first floor at saka second floor. So pwede ba raw yung 3-way switch pa rin ang gagamitin? So ang sagot ko diyan, ito ipaliwanag ko sa diagram na ginawa ko. So ito ang diagram ng tatlong location na pwede nating i-control. So ito yung supply natin. Line 1, line 2, dadaan ng breaker diretso sa ating bulb. So yun ang line 2. Yung return naman ng ating ilaw, diretso yan sa 0 ng ating 3-way switch. Yung line 1 naman natin, dadaan ng breaker, diretso din sa 0 ng ating 3-way switch. Ito. So, para makontrol natin yung tatlong location, lagyan natin ng 4-way sa gitna. So, ang tawag nito ay intermediate switch or 4-way switch. So, ang supply natin hanggang 0 lang, yung return natin hanggang 0. So, paano natin paganahin yung ilaw? So, lagyan natin ng traveler yung tatlong switch para gagana yung ilaw natin. So, ito yung diagram sa 3-way switch. Kung makikita natin yan, yan yung diagram. So, wala tayong 4-way switch, pero ipaliwanag ko lang kung paano gagana yung 4-way switch. So, galing sa 1 ng ating 3-way switch, diretso yan sa 4-way ng ating switch. So, ang function ng 4-way na switch, sa ilalim niyan, yung diagram niyan, pwedeng mag-cross siya, pwedeng diretso din ang function ng 4-way switch. So, kahit saan dito, pwede nating i-control niyan. Halimbawa, naka-on na yung ilaw natin. Pag switch natin dito sa 4-way, namamatay din, lilipat ang control dito sa baba. So, yan ang function ng 4-way. Kapag 3-way switch ang nilagay natin sa gitna, so hindi pwede. Kasi ang function ng 3-way, tatlo lang ang direksyon ng cable niyan. Yan lang ang simpleng diagram sa tatlong location ng isang building. So, kailangan lang natin na pag-aralan yung diagram ng 3-way at saka 4-way switch. So, okay, kung may katanungan kayo tungkol sa 3-way at saka 4-way switch, so i-comment nyo sa baba at sasagutin ko yan hanggat sa makakaya ko. Kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako.